Sa wakas, Buds, mangyayari na yung admin abuse dito sa Steal a Brainrot.
Tayo.
Yes, Buds, kinonfirm ni Sabi sa Discord niya na magkakaroon daw ng update bukas ng three A M.
Tayo. Tayo.
And may pinakita siya, Buds, na may mga bagong
Wait.
La.
brainrots na naman yung marirelease.
Tara.
And
Um,
Wait lang. May titingnan.
Roblox Titanic.
Mm, jojoin ka. Anong, yan pa rin ka account mo?
Oo. Uh, Ma Mar.
Hmm. Okay.
Chicken curry.
Mm.
<laughs> Naging iba.
Wait lang.
Ito, Roblox Titanic.
September twenty-seven, nine P M. Uy! Mabilis matatapos to, min. Okay, tara na.
Tayo.
Hmm, jojoin kita. Eh, oo.
Play ko na.
Ano yan, iPhone ng daddy mo?
Mm, iPhone sixteen Pro. Mm.
Kauta na. Roblox.
Saan ka na?
Wait lang, hintayin mo naman ako. Yan, nasan ka?
Saan ka? Ayan, ito ka.
Kita ka.
Mag-spawn tayo sa... Ito, sa baw. Ay, sarado. Mm, dito tayo sa...
Paano to?
May tsinelas ka ba?
Dito sa...
Apo, meron na po ako.
Dito tayo sa...
Salamat po.
Uh, hindi ko alam kung saan tayo. Dito na lang tayo sa stern. Dito sa pinakaunahan.
Hmm.
Ito, dito.
Hindi na eh.
Ah.
Uy, nakatele. Uy.
Uy, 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 makakasurvive tayo dito.
Uy, uy.
Tara, akyat na tayo dito.
Tara, punta tayo dun.
Ah.
Uy, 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 munti ka na ako. Munti ka na ako malaglag.
Uy, A, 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 A.
Uy, umalis ka dyan, malalaglag ka.
A, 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 O, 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 A, O.
Pupunta nga ako sa taas. Alam mo kung nasan ako?
Ya!
Uy, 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 munti ka na ako. Buti nandiyan ka. Natalunan kita. Ayun, uy, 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 uy.
Ya! <laughs> Nahulog ka ta.
Nalaglag ako. Bruh.
Uh,
Babalik ako.
ah. Ayun ka. Ayun yung violin.
Tayo lang naglalaro. Ay, hindi.
Life vest, life vest. Suot mo life vest mo.
Paano yun?
Ito, meron kang item dyan.
Yan. Ano yun?
Life vest.
Ano yun? Nalubog na?
Oo. <laughs>
Angas.
Uy, uy, uy! Mahulog ako.
I wanna suck your day.
aside pa dyan, Buds,
Uy, dito tayo. Ay, ah! Uy, bakit nandiyan ka lang? Mahulog ka pa dyan, mag-i-slide ka dyan.
Whee!
Uy, uy, uy! <laughs> Huwag ka pumunta dyan.
Whee!
Gusto mo bang...
Uy, uy, uy!
Pa Pag nanalo ka,
Nag-i-slide ako. Uy! Uy! Nag-i-slide nga ako!
ay, tingnan mo ako. <laughs> Ay, ipit yung ulo ko.
Nag-i-slide na ako! Paano to?
Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Ano to? Bakit ako nakaganto?
Uy, ba't di ako makatayo?
Uy, bakit ako?
Wait lang, reset nga.
Reset nga tayo. Pangit.
Respawn. Saan tayo mapapunta?
E di dun.
Oh, balik.
Ay, nasaan ako?
Yun, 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 yun.
Nasaan, saan ako?
Yeah. Naglalag ka tayo. The bridge has gone under. Uy!
Yan, yan. Di na ako naglalag.
Wait lang. Pareho.
Ah, uh, ano yung ginagawa mo?
Ilan na raccoon card mo?
Isa lang. Eh, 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 eh. Natakbo ako.
Ayan o, ayan o. Ganyan?
Oo.
May ganyan din ako eh. May raccoon ako tsaka ano. Limang raccoon.
Dito na tayo. Oo, sinisilip ko na dito. Ano, papasok na ako sa Titanic.
Oo.
Okay, bye-bye. Ah!
Ibaba ang presyo ng fishball. Ibaba ang presyo ng kikiam, fishball, tokneneng, kwek-kwek, calamares.
Uy, may tao dun. Lumulubog na yung Titanic.
Admin abuses today. Sammy has confirmed admin abuse will
Oo, oo, oo! Muntik na ako mahulog dun. Okay, dito tayo sa stern. Ay, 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 ay. Ayo. Ay, mag-i-slide ako. Scooby-Doo? <laughs> Ano yun? <laughs> Sila. Second panel has collapse.
Domir. Tor.
Akin na lang, Grow Garden card mo.
Oh, pag nanalo ka dito, pag nakasurvive ka dito, bibigyan kita ng Grow a Garden card na Eh, ay, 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 chicken curry joint. The ship has broken in two, la.
Ulo!
The ship has broken in two, oh.
Ulo!
Tingnan mo.
Ano, boss? Boss?
Break in half na. Ah, nahulog.
<laughs> Ulo! Ulo! Kita ka.
Bakit?
Nalubog na.
Oo nga. Cut in half na.
Nag-join ka?
Ah.
Kala ko.
Eeeeee. Dito ka sa likod. Dito ka nga sa likod. Dito ka sa likod. Mahulog ka dyan.
Ano?
Ay, wag ka dyan. Dito ka sa stern. Tingnan mo ako.
Eh, tinitingnan ko nga.
Join nga ako sa'yo.
Wala, bilis!
Ay, dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Ay, nakalubog na nga. Ang pangit naman ang ginawa ko. Hinahabol ako ng tubig, oh.
Bilisan mo, bilisan mo.
Nabinibilisan na. Ngani! Ano bang ngani? Doon ba tayo sa dulo, men?
Oo, dito tayo. Ay, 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 may slide ako. Ah, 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 ah. Eh. Yan na, tingnan mo ako. Dito mo. Tingnan mo ako. Tingnan mo ako. Tingnan mo ako. Ay, ay, ay.
Di ako makataas.
Ay, bye-bye. Ah, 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 ah.
Bro, di ako makataas.
Ako din nga eh.
Uy, uy, nag-i-slide ako.
Ay, ay, ay. Ah. Stern's flooding daw.
Please.
Bilis, nalubog na. Akyat, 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 akyat. Akyat, akyat. Akyat, akyat.
Hala, bilis ako.
Akyat, akyat. Akyat, akyat, akyat.
Ano?
Ah, akyat. Akyat, akyat.
Ano?
Ay.
Under pressure.
Wala na, lumubog na.
Walang nanalo. Sa panga.
Ako one. Nanalo ko.
Bakit?
One daw.
Bakit? Bakit?
Sabi, tara maglaro na tayo. Ng iba. Laro tayo ng obby.
Obi?
Anong yung nakakatakot?
La.
Anong obby nakakatakot?
Okay guys, bye-bye.
Pizzeria?